Kumusta mga idol? Sa video na ito, ay ating pag-uusapan at aalamin kung magkano na nga ba ang estimated sahod ni Cobra Prince sa YouTube ngayong two thousand twenty-five. Pero bago yan mga idol, ay atin munang aalamin kung sino nga ba si Cobra Prince sa totoong buhay. Siya si Ian Florentine, twenty-five taong gulang, ang tinaguriang Cobra Prince ng San Pablo, Laguna. sixteen years nang nanghuhuli ng mga ahas, si Ian Florentine. Kaya ganon na lamang, kung tawagin siyang Cobra Prince ng San Pablo, Laguna. Namana ni Ian ang panghuhuli ng mga ahas sa kanyang ama na si Raymond Florentine, ang tinaguriang Cobra King, sa kanilang lugar. Gaya ng kanyang ama, si Ian ang pinupuntahan ng mga residenteng humihingi ng tulong para mahuli ang mga ahas na namamalagi sa kanilang bahay, bakuran, at mga bukirin. Pero bukod sa panghuhuli ng mga ahas, hangad ni Ian na ma-educate ang mga tao pagdating sa mga ahas. Sinabi nga ni Ian, kung kinatatakutan ng mga tao ang ahas, mas higit na kinatatakutan ng mga ahas ang tao. Kaya ito ang dahilan kung bakit siya gumawa ng YouTube channel, para may matutunan tayo pagdating sa usapang ahas. So yun mga idol, ginawa nga pala ni Cobra Prince ang kanyang YouTube channel noong April twenty-four, two thousand twenty. May total video views na ito sa ngayon, na umaabot na sa three hundred twenty-three million eight hundred forty-nine thousand four hundred eight at may subscribers sa ngayon na umaabot na sa one million one hundred thirty thousand subscribers sa kasalukuyan. Kaya sa video na ito mga idol, ay ating pag-uusapan at aalamin kung magkano na nga ba ang estimated sahod ni Cobra Prince sa YouTube ngayong two thousand twenty-five. Gamit ang isang public website na Social Blade, ay ating malalaman o makikita kung magkano na ang estimated sahod ni Cobra Prince sa YouTube ngayong two thousand twenty-five. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang Social Blade nga pala ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun mga idol, nandito na tayo sa Social Blade, at ito ang Social Blade channel ni Cobra Prince. Dito sa kanyang uploads ay nasa seven hundred twelve na. Subscribers naman ay nasa one million one hundred thirty thousand na. Video views naman ay nasa three hundred twenty-three million eight hundred forty-nine thousand four hundred eight. Country ay Philippines. Channel type ay People. At user created noong April twenty-four, two thousand twenty. At dito naman sa baba mga idol, ang total grade niya ay nasa letter B positive. Social Blade rank ay pang twenty-five thousand five hundred thirty-four. Subscriber rank ay pang one thousand two hundred ninety-seven. Video views rank ay pang sixty-five thousand three hundred eighty-three. Country rank dito sa Pilipinas ay pang two hundred thirty-six. At ang people rank naman ay pang nine hundred twenty-eight.
So yun mga idol, dito naman sa subscribers ni Cobra Prince, noong last thirty days, ay merong pumasok na fifty thousand subscribers. Bumaba ang subscribers percentage ni Cobra Prince sa twenty-eight point six percent. At dito naman, sa video views ni Cobra Prince, noong last thirty days, ay merong pumasok na twenty-two million seven hundred forty-four thousand. Bumaba rin ang video views percentage ni Cobra Prince sa six point three percent. So yun mga idol, dito naman tayo sa YouTube Stats Summary ni Cobra Prince, noong January seven, two thousand twenty-five, hanggang January twenty, two thousand twenty-five. Makikita natin dito ang pumasok na subscribers, pumasok na video views, at ang estimated earnings niya sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na ibinabahagi ko sa inyo ay isang estimated earnings lamang. Dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, umpisahan natin dito sa daily average. Dito sa subscribers ni Cobra Prince, sa loob ng isang araw, ay merong pumasok na one thousand six hundred sixty subscribers. At sa video views naman ni Cobra Prince, sa loob ng isang araw, ay merong pumasok na seven hundred fifty-eight thousand one hundred forty-nine. At dito naman, sa estimated earnings ni Cobra Prince, sa loob ng isang araw, simula dito sa lowest ay merong pumasok na one hundred ninety U S dollars hanggang sa highest na umabot ng three thousand U S dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas nga pala ng one U S dollars sa Philippine peso ngayon ay nasa fifty-eight pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng one hundred ninety U S dollars sa Philippine peso ay nasa eleven thousand twenty pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Cobra Prince sa loob ng isang araw sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng three thousand U S dollars sa Philippine peso ay nasa one hundred seventy-four thousand pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Cobra Prince sa loob ng isang araw sa highest estimated earnings. Bago natin ipagpatuloy ang video na ito, ay please naman po mga idol, pakiclick naman ng like bilang suporta sa video na ito. Maraming salamat po mga idol. So yun mga idol, dito naman tayo sa weekly average. Dito sa subscribers ni Cobra Prince, sa loob ng isang araw, ay merong pumasok na eleven thousand six hundred subscribers. At dito sa video views ni Cobra Prince, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na five million three hundred seven thousand forty-three. At dito naman, sa estimated earnings ni Cobra Prince, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na one three hundred U S dollars hanggang sa highest na umabot ng twenty-one thousand two hundred U S dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng one thousand three hundred U S dollars sa Philippine peso ay nasa seventy-five thousand four hundred pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Cobra Prince sa loob ng isang linggo sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng twenty-one thousand two hundred U S dollars sa Philippine peso ay nasa one million two hundred twenty-nine thousand six hundred pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Cobra Prince sa loob ng isang linggo sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman tayo sa monthly estimated earnings at yearly estimated earnings. At uulitin ko lang mga idol, ang impormasyon na ibinabahagi ko sa inyo ay isang estimated earnings lamang. Dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, simulan natin dito sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest, ay merong pumasok na five thousand seven hundred U S dollars hanggang sa highest na umabot ng ninety-one thousand U S dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng five thousand seven hundred U S dollars sa Philippine peso ay nasa three hundred thirty thousand six hundred pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Cobra Prince sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng ninety-one thousand U S dollars sa Philippines peso ay nasa five million two hundred seventy-eight thousand pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Cobra Prince sa loob ng isang buwan sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman tayo sa yearly estimated earnings. Simula dito sa lowest, ay merong pumasok na sixty-eight thousand two hundred U S dollars hanggang sa highest na umabot ng one million one hundred thousand U S dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng sixty-eight thousand two hundred U S dollars sa Philippine peso ay nasa three million nine hundred fifty-five thousand six hundred pesos. Ito ang posibleng total na kinita ni Cobra Prince sa loob ng isang taon sa lowest estimated earnings.